Mga partner, dito na ngayon ang aming North Loop. North Loop Ride 2025. Pupunta kami ngayon sa Tuguegarao mga partner. Ang pag-usapan kagabi, 9 hours daw yung takbo. Kaya i-ready na natin ang ating motor, ang ating gamit. Lagay na natin sa tamang lagayan. So, let's go! Good morning mga partner. Dionela MTV po. Mga partner, maaga tayo nagising dito sa Transit House. Nakapaligo na tayo, fresh na fresh na tayo bago umalis para hindi maging busy.
Malakas tayo.
Tapos na sila nga.
Ito po yung
Malakas tayo pag ano.
Dinala yung TV ko.
Pag ano.
tinulugan namin. Sa taas ako natulog, double deck. Si Kablog tulog pa rin.
Nakaligo na eh.
Ito yung mga gamit. Ayos dito yung area na napuntahan namin. Tahimik. Talagang pag magpapahinga ka, pahinga ka talaga.
Wala na. Nakapag-start na ako dito ko.
Alayas na ako. Hey.
Ito na, naghahanda na sila mga partner sa kanilang...
What's up? Dionela MTV po.
<laughs> Mauna na kayo.
Una na ako.
<laughs>
Una na ako ah.
Dalawang kwarto po. Dito kami sa letter B. Dito naman yung iba sa letter A. You know.
You know. Good morning, good morning. Good morning, good morning.
Good morning, good morning. Ayun. Ayos dito mga partner.
Baon tayo, may baon. Laman ng baon.
Ang laman ng baon.
Lunch box. Taran!
Tadan! Kumpleto. May sabon, may toothpaste, may toothbrush.
Yan tayo, Boy Scout.
Mga boy sa kaon.
Laging hindi handa, Boy Scout. Happy birthday. Shout out, happy birthday.
Birthday pala ng aming ano, natutulog.
Bigyan natin ng cake.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Kablog. Birthday boy po.
Birthday po niya ngayon.
Sakto. Nasa taon yung birthday niya. Day 2 ng North Loop.
Mga partner Alin?
Ay, walang hanan to. Hot spring na.
Hindi ko alam eh. Nagtabo ako, mahirap lang ako eh.
Di ako maligo. Wala sa amin, hindi bawal. Joke lang. <laughs> Tabo-tabo. Sana yung sa Quezon, poso lang eh. <laughs> Poso.
Nagre-ready na sila mga partner oh.